Good morning mga ka-D F L. Ayan mga ka-Dragon. So, for today's video, magdadrive si Gigi pupunta ng bukid.
<laughs> Oh my God. I-try ko guys kasi matagal nang nasundan, hindi pa nasusundan eh.
Takot na sila akong mag-drive. Bakit kasi natakot ka? <laughs>
Untit kami napunta ay nagsugat-sugat sa kuwangkay.
Mamaya ka na magsakay, ante. <laughs> Kinabahan ako kaagad. Start ko na. Ante, mamaya ka na magsakay. Ay!
Uy.
Ay, ulit, ulit.
Ang ano ko lang dyan yung ano, yung hindi ko makontrol yung ano, ang bigat.
Ito? Mabigat na, oh.
Lalo pag mabigat yung sakay. Kininto ko nga iping sabi niya eh, oo nga kasi siya nga daw sobrang sakit niya na ng ganito niya oh, braso.
Paano na nga? Paano na ate? Pag ganon? Yung paikot nito?
Yung, pag ganon, ito pindutin mo to oh, yung start, tsaka sabayan mo niyan.
Hindi, pero pag ganon?
Oo.
Hindi pag ganon?
Pag ganyan eh.
Pag ganon na?
Oo.
Nalilito ako sa ganyan.
<laughs>
Isip eh.
Pakasano? Pababa.
Pag, pag, pag ginano mo, Je, pataas ang ano nyo.
Kaya nga.
<laughs> Ang tiligaya. Je, try mo.
Ay, nayadong di. Tipulak sa ulo.
Ba't ayaw, ma?
Pindutin mo to, yan, sabay. Ito, dito ka, oh.
Ito?
Oo.
Patayin muna kagad eh kung kuwan. Baka din tayo mo pagpatay sa minibila.
Hindi! Ayan oh! Wait lang.
Hawakan mo, te. Video ko.
Ba't ayaw, man?
Ganito, oh. Hmm.
Hindi ko ata alam. Ulit ko nga, te. Hindi ko ata alam, ah.
Sige. Kalbitin mo rin yung isa.
Ha? Magmag na tayo! Ingas kayo.
Alam ko na talaga. Wait lang, ulit nga.
Ayan, oh. Pero ito yung preno para sa preno mo, hawak ng preno. Oh.
Ba't di ko masabay? Buwang eh. Ulit, baka.
Kasi yan, hindi naman natin maisabay yung
Pwede may sabay?
ayaw na.
Ayaw.
Yung magsinto ay.
Ayan o, preno. Dalawa sa harapan. Likod at kwan. Maglakad kayo, sundan niya ako.
Sige, magmaglakanan ta.
Ano ni ba? Nagpasulti kini Baler.
Eh, yan ano mo muna.
Ano ni Baldo? Ano?
Wala rin ginabidyo mo.
Ha?
Ha? Oh. Oo. Isa.
Yan na kami man.
Wait lang.
Yan na kami man tulog bubo.
Uwi na kami man, di kanto, jigwi ko.
Ah, hindi, paano kayo mag-ano di?
Tayo na.
Pa, pa, pauwi durum me. <laughs> Hindi na tayo.
Ba't buti kaya ko? Ako ang magta...
Ano ganito?
Hindi ka layo eh.
<laughs>
Hindi ako makaalis dito. <laughs> Alalayan niya ako ha.
Okay. Tapos balikan mo sila para alam mo ibalik. Hindi kasi ako guys magkasama at yung alaga ko ay nag-area.
Paigid ka mo tina, di ba rin, ha? Alam mo aming nga kalsadan.
Ay, di ka bagir ah.
Ang paigid ka mo tina, alam mo aming nga kalsadan.
<laughs>
Hindi na yung alam na ta.
Siguro ko man yun eh. <laughs> First time na nga raw. <laughs>
Ayan, nakaalis naman na oh. Ano? Nakarating naman kayo ano?
Nakarating kami guys ng matiwasay at walang <laughs> gano'n. Pero mga ka-dragon, di namin pinasok sa loob. Doon lang sa labas.
Hindi niya na pinasok.
<laughs> Ayaw ng tiligay tsaka ng tipasing natatakot.
Natakot ka?
Maba.
Pero kaya mo ipasok?
Ewan ko lang. Hindi ko alam.
<laughs>
Mabagal. Di ba?
Kabagal dapat, sabi ng Tiligaya oh. Bagalan mo lang, mas maganda ng mabagal.
Isa ano, mabilis.
Oo. Ah? Kakon eh.
Oh. Inuwi niya nila guys yung saging oh. Tamalong tutjaya.
Uh,
Naglaglag dangkin nam mo na.
magtinda na lang kami dyan mamaya ng milk tea. Kami muna, Cape and I. Kami muna ang inyong tindera. <laughs>
Bye-bye!
Okay, see you later.
Ihatid ko na lang si...
Magagaligo pa ako at magkain.
So yun guys, uh, bali may gagawa po kami ngayon ng Bitsi Bitsu.
Bitsi-bitsa.
Bitsu Bitsu.
So,
Ayan. Masarap ito guys. So bibenta namin dito sa tindahan ni Yana. Pangbili lang <laughs> gamot ni Noah. Dagdag kita ni ano Yana, pot-pot.
Diana. Diana.
So yun, baka makaraming hubog din tayo dito. Ang tatlong piraso is fifteen pesos. Masarap yan mga ka-D F L, mga ka-dragon. So gawa na tayo.
With corn pa to. Bilhin mo daw lahat.
Oh, ayan guys, oh. Hmm.
Ay, kamubasa. Hindi pa eh.
Yun. Sarap. Maka mabisin ni Pormanan guys.
Baka magputok ah.
Ay na! Ay na! Nagatalsik. Dayo de.
Sa mantika yan.
Dagdag kita. Ang sarap nito guys. Bitso bitso.
Purong malagkit.
Ang ibang tawag nila dito sa Tagalog, ano nga, Karyuka.
Yung karyoka.
Karyuka.
Mm, mm-mm.
Ang halo lang nito guys, malagkit. Meron tong ano, buko. May buko-buko siya, kaya masarap. So yun na nga guys, update namin kayo kay Baby Noah. So operahan siya mamayang five P M Sa ano, yung bituka niya daw is ano, putol. So hindi natin alam kung paano ang opera ang gagawin doon. Sana maging okay na si Noah at makayanan niya, malagpasan niya yung ano, operasyon. Yeah, kawawa yung baby. Kaya niya, malakas naman siya, hindi naman siya yung batang ano, maligalig, yung iyak ng iyak. Ano siya, malakas siya.
five P M.
Ito guys, ano na yan? Luto na. <laughs> Hindi mukha lang siyang maputla pero ikurog pa yan sa ano, asukal. Ikurog talaga yun, no? Lagyan pa ng asukal yan. Kala mo itlog ng dinosaur, oh. Yan guys, bali mag-ano na tayo ng ano, tunaw ng asukal. Then lalagay na to. Lagay na?
Mm, lagay mo, mm. Kasya kaya yan? Kulang yata asukal nito. Hindi ako sanay dito sa sandok mo.
Bitso, bitso, puro baby. Hmm, pwede na. Tamis na yan. May asukal na ba yun yung ano, pinalalong wala?
Wala.
Sarap.
Sinubukan ko yun, parang ano, sobrang lambot nung kahirap bilugin ba?
Matamis. Mag-invento ka kaya, lagyan mo ng ano sa loob, piling. Piling.
Pang ano yun?
Ayan ang bitso-bitso.
Mga ka-dragon, tuhugin na natin ang ating bitso-bitso ng maibenta.
Oh, yan guys, bili-bili na sa aming bitso-bitso. Marami pa yan guys. Hmm. Ante, magluto ka na ng tapsilog, may order.
Hindi ako marunong maggawa ng tatsilok.
<laughs> Para tayo maka, ano niya, makarami. Ikirog mo lang yung kanin, iprito mo yung baka, um, ano pa ay?
twenty.
Mm, nagling magkurog nagsaba, man ano, no, awan di ko ano, bawang na.
twenty-six pieces. Ata. May sobrang dalawa. Ay, kinain mo yung isa. Bilhin mo na yun. Yung isa kanina.
Bakit kulang yan? Tama. Kulang ng isa?
Oo, oh, may dalawa yung dulo. Ay, wala kung mali na.
Parang kulang yung nasabi mo, bagang kulang na yan na ano.
Nabilang ko lang.
Ah, kasi ano?
Ah.
Ilang tusok na?
Mga suki! Ah, nana, bili na! Ah, ay.
Ayan eh.
Si nana talaga, oh. Tumara na, eh, tumara na, eh. Sarap. Oh, antay, magbenta ka ng bitso-bitso. Oh, di ba? May benta kami. Naya sa camera, eh. Oh, di ba? <laughs> Akin na!
And guys, pangalawang luto. Yung unang luto ay naubos.
Pagdating ni Chat, sigurado yan. Konting din.
Ayun siya mama, oh.
Tuhugin, gawing bitso-bitso.
Kaliwa naman kasi.
Mahirap.
Dami ah. Yan guys.
Ito na lang natin isalin ito. Oh.
Magtudok man tayo di ko, bitso-bitso. Pangalawang salang.
Hello!
Nakainit. Mainit siya.
Bait ah! Ang bait-bait niya na.
Meron bang for deliver dyan? Sarap oh. Init-init.
Wala mang nag-order.
Wala. Si Kwan ay Madam Irene, baka gusto niya. Meron kalawit mag-deliver.
Regregatan ko na maglakad eh, may i-deliver lang. <laughs> Ay, aggatang kayo na eh, nagimas.
Teka, teka lang.
Ilan ang order mo, tita? Pasita?
Wala akong pira.
Ole, muta eh. Oh.
Jay, kano yung kinuha mo? Oh.
Tatlo, ibibigay ko sa mga abirat ko. <laughs> Para meron silang merienda.
Okay.
Wala akong pambayad.
Oh, ito na lang guys sa tira oh. Kunti na lang oh. Ikaw, J D, anong gusto? Ha? Oh, so yun guys, bali ubos na ang aming bitso-bitso.
Sold out na siya.
Ayan. Ito guys, may may-ari na. Oh, di ba? Isang ganun-ganun lang, nakaubos na tayo ng ating paninda.
Kaya nga. Pati yung kay Auntie Pasing nabili.
Pati yung tinabi ni Auntie Paseng, binili na rin.
Nabili.
Bininta niya na lang din.
Isang buwan na lang nabili ko. Ito. Ayaw ko pa <laughs> sanang panin.
Diba?
Ayan guys, uh, ayan, bali tapos na po kaming magluto ng aming panindang bitso-bitso. Ayan, naubos naman guys. So, panibagong episode na naman tayo ulit bukas. Ayan, sana manood pa rin po kayo kahit kulang kami.
Kahit kami ng apat, ulit.
Ayan. Sana si Noah is gumaling na. Pag-pray po nyo rin po si no, Baby Noah. Sana maging okay po ang kanyang opera- operation.
Operasyon.
Ayan, thank you so much mga ka-dragon.
Kaya nga.
We love you all.
Bye po! Bye po!